Nakagat ka na ba ng kuto? Ang mga kuto ay maliliit na parasitiko na nabubuhay sa mga anit ng tao at kumakain ng dugo.
Oh my gosh!
Gumagamit ang mga kuto ng mga espesyal na kuko sa kanilang mga binti upang hawakan ang bawat hibla ng buhok na malapit sa anit. Nagbibigay daan ito sa kanila na manatili sa buhok kahit na igalaw-galaw ang iyong ulo. Sila ay kumakain ng dugo sa pamamagitan ng pagkagat sa anit. Ang pagkain nila ng dugo ay mahalaga para sa kanila upang mabuhay at magparami. Sa tuwing kakagatin ng kuto ang ating mga anit, ito ay nag-i-inject ng laway na naglalaman ng mga protina na pumipigil sa pamumuo ng dugo. Ang laway na ito ay nagdudulot ng allergic reaction sa maraming tao na humahantong sa pangangati ng anit. Sa sobrang kati ng anit na kinagat ng kuto, hindi maiwasang ito ay kamutin at nagreresulta naman sa pagkakaroon ng infeksyon sa anit. Ang mga babaeng kuto ay nangingitlog na tinatawag na nits o lisa. Ang mga ito ay kumakapit sa hibla ng buhok na malapit sa mga anit. Ang mga itlog ay nababalot naman ng isang malagkit na sangkap na tumutulong sa mga itlog ng kuto upang hindi mahulog. Ang mga nits o lisa ay madalas na nakikita bilang maliliit, hugis itlog at puti o madilaw-dilaw na mga batik. Ang mga kuto ay dumadaan sa tatlong yugto ng kanilang buhay. Nagsisimula sila sa pagiging itlog o nit at magiging isang nymph o maliit na bersyon ng kuto. Ang mga huling yugto ng kanilang buhay ay ang adulthood. Pagkalipas ng humigit kumulang 7 hanggang 10 araw, ang mga nits ay napipisa upang maging nymph. Ang mga nymph ay magta-transition sa pagiging adult sa loob ng 7 hanggang sa 12 araw. Mas gusto ng mga kuto ang init at halumigbig ng init. Kaya naman, isang perpektong tirahan ng mga kuto ang ating ulo o ang buhok ng mga tao. Hindi sila lumilipad o tumatalon, ngunit gumagapang mula sa isang tao patungo sa isa pa sa pamamagitan ng close contact o paggamit ng personal na bagay tulad ng mga sombrero at suklay. Ngayon naman pag-usapan natin kung paano ba maiiwasan ang pagdami ng kuto. Ang pagpapanatili ng mabuting kalinisan at pag-iwas sa pagbabahagi ng mga personal na bagay ay maaaring makatulong na maiwasan ang pagdami ng kuto. Kung ang mga kuto ay nagiging problema, mayroong iba't ibang paggamot na magagamit upang maalis ang mga ito, ang kanilang mga itlog. Ang pag-alis ng mga kuto ay nagsasangkot ng kombinasyon ng mga gamot at mga hakbang sa pag-iwas.
Narito ang listahan ng mga hakbang na gabay upang epektibong maalis ang mga kuto. Pwede kang gumamit ng overtime treatment tulad ng shampoo at lotions. Mag-apply ng mga over-the-counter na gamot para sa kuto gaya ng permethrin o pyrethrin. Maingat na sundin ang mga tagubilin ng mga gamot na ito. Meron ding mga prescription treatment. Kung ang mga over-the-counter na mga gamot ay hindi epektibo, kumonsulta sa isang healthcare provider para sa mga diresetang gamot tulad ng ivermectin o malathion. At syempre pwede rin gamit ang mano-manong pagtanggal ng kuto gamit ang suklay o suyod. Gumamit ng suklay ng kuto na may pinong ngipin upang mano-manong alisin ang mga kuto o nits. Pinakamainam na gawin ito sa basa na buhok na maaaring gawing mas madali ang pagsusuklay. Hatiin ang buhok sa maliit na section at magsuklay ng mabuti mula sa ugat hanggang sa dulo. Panatilihing malinis ang iyong mga personal na gamit tulad ng mga pinaghigaan at iyong mga damit. Labhan ang lahat ng mga sapin sa kama, punda, sombrero at damit sa mainit na tubig. Mainam din na patuyuin ang mga nilabhan sa ilalim ng araw upang mamatay sa init ang kuto at ang itlog nito. Pwede mo rin gawin ang dry cleaning. Para sa mga bagay na hindi maaaring labhan tulad ng mga stuffed toys o masisilang damit, isaalang-alang ang dry cleaning o kaya ipasok ang mga ito sa isang selyadong plastic bag sa loob ng 2 linggo. Iwasan din ang close contact. Hikayatin ang mga bata na hanggat maaari iwasan ang paghiram o paggamit ng mga personal na bagay ng iba tulad ng sombrero, suklay at brush. Sa dami ng mga mabisang paraan upang puksain ang kuto, mas maganda kung magbabahagi ka rin ng iyong alam na paraan kung paano maiiwasan ito. Isulat lamang ang iyong suggestion sa comment section dito.